Panalangin para sa isang milagro. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, Ikaw po ang makapangyarihang Diyos at manunubos. Ako po ay lumalapit sa iyo ngayon upang hilingin ang iyong grasya at pagpapala. Ako po ngayon, Panginoon, ay nasa sitwasyong mahirap at tila wala ng pag-asa. Nahihirapan po ngayon ang aking isip, katawan at damdamin. Tulungan mo po sana ako, Panginoon, na makaahon sa sitwasyon na ito. Wala na po akong matatakbuhan. Wala na po akong maaasahan kundi ikaw na lamang po. Lubos po akong nagpapakumbaba sa iyo, minamahal kong Panginoon. Pakinggan mo po sana ang aking mga hinaing at dalangin. Maawa ka po sa akin at isaayos mo pong muli ang lahat. Nananalig po ako ng buong puso at kaluluwa na walang imposible sa iyo. Walang problema ang hindi mo kayang solusyonan. Walang anak mo ang lumalapit sa iyo ang kaya mong iwanan at pabayaan sapagkat ikaw ay tapat at mapagmahal. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.